Ayun oh, ang ganda oh. Pick up kaya yan? Mukhang bata pa eh. Balik ako. Atras na lang ako, atras. Tatawagin naman ako niya kung pick up yan eh. Kasi hindi ako tinawag eh. Atrasan ko. May hinihintay ka ba, ma'am?
Bakit po, kuya?
Napansin kasi kita kanina ka pa nandyan eh.
Hindi po, hindi po. Nag-aantay lang po ako ng jeep.
Ano, ano?
Nag-aantay lang po ako ng jeep.
Baka gusto mo ano, sumabay ka na sa akin, ma'am.
Hindi po. Ano, kaya ko naman.
Delikado dito, ma'am. Maraming siraulo rito, ma'am.
Hindi po eh. Mag-aantay na lang po ako ng sasakyan.
Hindi, wala ka nang masasakyan dito, ma'am. Gusto mo sabay na lang kita, ma'am. Taga saan ka ba, ma'am?
Diyan lang sa ano, Muñoz.
Malapit lang pala, ma'am eh. Doon lang ang way ko, ma'am eh. Ang ano, Balintawak lang ako, ma'am eh. Ano, ma'am? Ano, ma'am? Hindi nga.
Hindi po talaga eh.
Eh, kasi delikado rito, ma'am. At saka, ano, baka pagkamalan ka pang pick up dito, ma'am. Kasi, Quezon Ave to, ma'am eh. Baka hihintuan ka lang dito ng mga sasakyan. Kayo na parang hinihintuan ka ng mga lalaki.
Pansin ko nga dun eh.
Hindi nga, ma'am. Sabay na kita, ma'am.
Mag-aantay na lang ako ng jeep.
Eh, sige, ma'am. Kasi sa tingin ko kasi, ma'am, wala naman jeep dito, ma'am eh. Eh, kung gusto mo sumabay, ma'am, dito lang ako. Ay, bantayan na lang kita, ma'am. Okay lang sa'yo? Para safety ka. Hindi nga, ma'am. Ma'am, ganito kasi, ma'am. Nag-aalala kasi ako sa'yo, ma'am.
Pwede na!
Kasi maraming ang ano dito, mga siraulo. Baka ma-hold up ka pa, ma'am. Eh, wala naman na talagang sasakyan dito. Gabi na masyado. Anong oras na ba? Oh, alas 12 na, ma'am, oh. 12:04 na, ma'am. Delikado na para sa, ano, sa inyo.
Pwede na!
Gusto mo, ma'am, ano? Ate, dala kita, ma'am. Sa totoo lang, ma'am, vlogger ako.
Pwede na!
Ito yung camera ko, ma'am, oh. Di mo, kung napapansin mo, kasi naka-built-in sa, ano ko, sa helmet ko, eh, ano. Nakita mo, ma'am, yung camera ko? Ito. Ayan, ma'am, oh. Nakita mo? Ayan. Ah, ano, ma'am, yung, ano ko, yung channel ko, ano, paki-type na lang, ano. Ano, Frodo Motovlog. Tingnan mo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, hatid na lang kita, ma'am. Pinapawisan ako sa iyo, ma'am. Ah, ano, ma'am? Payag ka ba, ma'am? May helmet akong isa, ma'am. Dito sa ano, sa motor ko.
Sige po.
Malapit lang naman ako, ma'am eh. Di ba Roosevelt ka lang, kung Muñoz ka lang. O, di mag-U-turn na lang ako sa ano, sa Muñoz, pa Balintawak. Kunin ko lang yung helmet ko, ma'am. Ano, okay, ma'am? Ito, ma'am, oh. Suot ko sa'yo, ma'am. Saan ka ba sa Muñoz, ma'am? Sa? Saan sa loob?
Sa ano?
Ah, okay. Sige, ma'am. Hatid na lang kita, ma'am. Okay lang sa'yo? Kasi delikado talaga rito. Gabi na kasi, ma'am, eh. Eh, ma'am, ito. Tara, ma'am. Ano ba ginagawa mo dun, ma'am?
Ano, nag-aantay ako ng sasakyan. Nakipagkita kasi ako sa kaibigan ko eh. Kaso ginabi na kami.
Hindi mo ba alam, ma'am, delikado doon. Gabi na masyado. Tsaka pagkakamalan ka kasing pick up doon ng mga lalaki. Kaya inihintuan ka ng mga lalaki kanina, di ba? Eh, sakto dito rin yung way ko. Buti nadaanan kita, ma'am. Dito rin yung way ko kasi Balintawak lang ako eh. Kung ano ka, kung Muñoz ka, malapit lang. Ba't di ka kasi sinundo ng boyfriend mo?
Wala po akong boyfriend.
Ay, single ka, ma'am?
Yeah.
How? Oh, single daw si ma'am. Wala daw siya boyfriend.
Uy, sana all.
Ihatid natin siya sa bahay niya. Ilang taon ka na ba, ma'am?
20?
Ano nga pala ako, ma'am? 21. 21 ang tinuli. <laughs> Hindi, ano na ako, ma'am? 31 na ako. Oh, mas ano pa pala ako sa'yo, mas matanda pa pala ako sa'yo. Bata ka pa pala, ma'am. Delikado kasi doon, kaya sinabay na kita. Masyadong maraming ano doon, maraming siraulo. Eh, nakita kasi kanina, ano eh, may mga lasing, di ba? Parang dumaan sila, parang gusto ko atang kausapin eh. Kaya hindi na ako umalis sa tabi mo. Buti nga, hindi ka nailang sa akin eh. Nailang ka? <laughs> Akala ko nailang ka eh. Ma'am, oo nga pala, ma'am. Hindi ko pa pala natatanong. Ano po bang pangalan niyo, ma'am?
Tay.
Ano, ma'am?
Tay.
Ano spelling?
T-E-Y.
Ah, T-E-Y. Tay, Tay.
Ayan.
Ah, Tay, Tay. T-E-Y. 21 years old. 20, 20? 9, ah, 20.
20.
Di ba? Ang ganda ni ma'am. Sayang naman kung pipick upin siya doon, di ba?
Kuya, dyan Na lang ako sa stop sign.
Ito.
Oo.
Eh, hindi, hatid na kita. Saan ba tayo? Saan ka ba? Sa kaliwa, sa kanan?
Sa kaliwa.
O sige, hatid na kita sa bahay nyo. Saglit lang. Ah, tawag nito. Malayo pa ba? O dyan lang banda?
Malayo pa ko.
O sige, hatid na kita. Saglit lang. Saglit lang naman yun eh. Kasi diretso na sana ako. Mag-U-turn ako. Pabalintawak ako. Ihatid na kita. May daanan naman dyan eh. Papuntang Balintawak eh. Ihatid na kita. Ma'am. Ma'am. Ma'am.
Po.
Pwede ko ba makuha yung number mo?
Sige po, mamaya. Sige.
Ah, sige. Pagbaba na lang, no?
Dito po sa kanan.
Saan?
Sa kanan.
Ah, dyan? Dito, dito?
Opo. Kuya, dyan na lang po sa kanto.
Ayan yung kanto?
Opo.
Hindi, hatid kita sa inyo.
Hindi, baka po pagalitan ako ni mama eh. Baka kasi isipin, may jowa ako.
Ano, ihatid na kita.
Hindi po. Dito na lang, okay na po. Malapit na.
Saan ba banda? Saan ba banda? Sa dulo pa ba?
Opo.
Ano, hatid pa kita ron o hindi na?
Hindi na po, dito na lang po.
Oh, sige, sige ma'am, baba ka na. Kunin ko na lang number mo, ma'am.
Po, 09.
Pangalan mo, ma'am, Tay, no? Paano ba to? Tay. Ganyan, ma'am.
Opo.
Okay, save. Ah, paano ba? Ay, nakasave na, no? Sige, ma'am.
Thank you, kuya.
Sige, okay lang.
Salamat po talaga.
Okay. Ingat ka, ma'am. Ay, ma'am, saglit. Baka pwedeng ano, pwedeng face reveal, ma'am.
Nakakahiya.
Hindi, okay lang, ma'am. Para papakita lang sa mga viewers natin, ma'am. Face reveal. Hindi ka, ma'am. Ayan, oh. Ang ganda pala ni ma'am, oh. Oh. Diba? Ang ganda. Oh. Ayan yung na ano natin, na sundo natin, na ang tawag dun? <laughs> Na ligtas natin si ma'am. Diba? Napakaganda pala ni ma'am, oh. Sayang naman yung beauty niya kung pipick upin lang siya rin sa Quezon Ave, diba? Ayan. Ano, ma'am, di na talaga ata.
Hindi na po.
Oh. Oh, sige, ma'am. Ingat ka, ma'am, ha.
Thank you.
Okay. Ganda ni ma'am, oh. Sobrang ganda niya, oh. Diba? Kinuha ko yung number niya. Tetext ko yan mamaya.